Mga kaboopers, welcome back po sa Basketball Universe P H. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang maiinit na updates tungkol kay Kevin Quiambao mula sa kanyang mysterious post tungkol sa Drew League, sa pagsasama niya sa N B A player na si Kelly Oubre Junior Hanggang sa honest opinion ni Coach Charles Tiu kung bakit maaaring hindi pa makuha si Kevin Quiambao sa N B A ngayong taon. Simulan na natin. Mga kaboopers, ito nga. Nag-post si Kevin Quiambao sa kanyang Instagram story ng schedule ng Drew League, pero binura rin niya agad. Makikita sa post niya na binilugan niya ang laban ng Reapers versus Gym sa July thirteen, July fourteen sa Pilipinas. Hindi natin alam kung maglalaro siya, pero mga kaboopers, malaking exposure ito kung totoo nga. Ang Drew League ay isang sikat na Pro-Am League sa U S, at maraming N B A scouts ang nanonood dyan. In fact, napapanood ito live sa N B A app. Hindi lang yan, nakita rin si Kevin Quiambao na kasama si Kelly Oubre Junior ng Philadelphia seventy-sixers. Mga kaibigan, six eight si Kelly, at si Kevin Quiambao ay six four. Hindi natin alam kung N B A workout ito o simpleng pagsasama lang, pero noteworthy pa rin. Kasama rin niya si Drew Hanlen, isang kilalang N B A trainer. Siya ang humahawak kina Jayson Tatum, Zach LaVine, Bradley Beal, at iba pa. So kung si Kevin Quiambao ay sumasailalim sa training ni Hanlen, ibang level yan mga kaibigan. Ngayon, ito ang sinabi ni Coach Charles Tiu, dating coach ni Kevin Quiambao sa Strong Group, sa interview niya sa Abante Radyo. Probably not this year, to be honest. It's hard for N B A teams to take a look at players who are playing in Korea right now. He had some opportunities last year but he decided to play in Korea. If he could play the way he used to in FIBA Asia Cup, then there might be better opportunities for him. Ayon kay Coach Charles, mahirap mapansin ng N B A ang mga players na nasa Korean League. At kahit may opportunity si Kevin Quiambao noong nakaraang taon, pinili niyang maglaro sa Korea. Pero kung maipapakita niya ulit ang galing niya gaya ng sa FIBA Asia Cup, may pag-asa pa rin. Kung maglalaro nga siya sa Drew League ngayong July thirteen, aba, magandang balita to para sa kanyang N B A dreams. Minsan kasi, isang laban lang sa tamang lugar at maaaring mapansin ka na ng mga scouts. Kaya mga kaboopers, abang-abang lang po tayo. Baka bigla na lang magtrending si Kevin Quiambao.